Puro magagandang mga Kalingap Angels ngunit may isang angels talaga ang lumitaw ang ganda. Sino naman kaya ito mga Kalingap? Umani pa ng mga papuri, grabe. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga Kalingap. Sana'y hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga Kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga Kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta at pakisubscribe po mga Kalingap kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Naggagandahang mga Kalingap Angels ngunit may isa sa kanila pinuri na naman at lumitaw talaga ang tunay na ganda. At pinakamaganda sa kanila, pero bago yun mga Kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa mga beneficiary ni Kalingap Rab na kung saan sila mang lahat aminado na may isa talagang nahahayag ang ganda. Bilang isang beneficiary ni Kalingap Rab, kailangan rin nila alagaan ang mga sarili nilang lahat mga Kalingap at para naman mas lalo pa silang gumanda sa pangangalaga ng Team Kalingap. Katunayan ay sila naman talagang lahat ang maganda at may mga mukhang magaganda. Kaya kahit na ganun mga Kalingap ay kailangan pa rin nilang alagaan ito. Kung ang isang beneficiary kapag natulungan na ito ng Team Kalingap ay kahit na maganda na ito, ay mas lalo pa talagang gumaganda sila, makikita talaga natin kaagad mga Kalingap ang pagbabago sa mga sarili nila. Katulad na lang kay Dara mga Kalingap at si Joy, dating magaganda na sila at mas lalo pa nga silang gumaganda. At hindi lang sila, pati na ang mga bagong beneficiary ni Kalingap Rab ay makikita talaga natin na mabilis lang sila na magbabago ng pananamit at nag-blooming pa ng husto. Which is napakaswerte nilang lahat mga Kalingap dahil sa pagmamahal ng mga sponsors at mga viewers at ni Kalingap Rab nararanasan nila ang mga bagay-bagay na hindi pa nila nararanasan sa buhay nila, at sa kabilang dako naman mga Kalingap. Sino ba itong isang angels na lumitaw talaga ang ganda niya sa mga kasamahan niya at pinuri ito ng husto? Yan ang ating makikita sa video.
Kakalayas na naman, makakagala na naman si Baby Jax. <laughs> Ay, andito na si Marian, guys.
Hello, Marian.
Hawak ka kay Beshi. Uy, si Krista! Grabe.
Ang daming magaganda akong kasamang angel.
Oo. Eh, di ba angel ka rin?
Yes. Kaya pala, hindi ko na kinakaya Kalingap. Bakit kasi ang gaganda nila?
Beshi, si Carla Beshi.
Carla, hi. Carla,
Ay, grabe naman. Nagpa-dark ka ng buhok, ano? Ganda. Mas bagay sa kanya, cool tone pala siya.
Uy, ganda. Bakit ako dark din?
Namamayat ka pati.
Dark, dark din ako.
Iba ata yung dark sa'yo eh.
Hindi mo ako sinasabi ng ano, maganda.
Ganda, bagay sa'yo.
Ikaw, dati ka ng dark.
Sa kanilang lahat mga kalingap, hayag na hayag talaga ang kagandahan ni Carla mga kalingap at bagay na hindi naman natin maitanggi dahil nga si Carla mga kalingap ay totoo namang iba ang beauty niya sa mga kasamahan niya at lumilitaw talaga ang kanyang ganda at nangingibabaw sa lahat. At hindi lang iyon, si Carla mga kalingap ay napabilang rin ito sa top 6 sa mga vloggers na isa sa pinakamagandang vlogger sa Pilipinas. Kaya masasabi nating maswerte talaga si Papa Joms kay Carla, kaya hindi magawa ni Papa Joms mga kalingap na saktan niya si Carla. Anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.